Alam nyo ba to na madalas nasisira talaga to? Kaya yung iba tinatapon na lang. So ngayon, share ko lang kung ano yung madalas na nasisira nito. Pag switch, madaling magawa ng paraan yan, nabibilhan to eh. Dito naman sa mechanical niya sa ilalim, yung bimetallic parts niya sa loob, minsan uh, nalulusaw yung plastic. Napapalitan din yan. Ngayon dito, titingnan natin kung ano ang problema nito. Dito ba sa loob? Or ito bang switch na to? Or yung heater? So, diagnose natin. Ito nakasaksak na to. Ayan. Ang issue daw kasi nito, hindi umiinit. So, power on natin. Umilaw. So, ibig sabihin, pag umilaw na yan, ito po ay nakaparallel doon sa heater. Pag umilaw yan, matik yung heater, iinit. Pero, tingnan natin. So, walang init, oh. So, sa madaling salita, one hundred percent sira na ang heater nito. Kaya pag mga ganito, tapo na. Wala na tayong magagawa dyan dahil heater ang issue dyan. So, ano bang heater yan? Ganito ang heater yan sa loob, oh. Naka-built-in na siya. So, kung magpalit ka ng heater, iwan ko kung matanggal nyo to, palit ka na rin ng ganito. Kaya nga, wala nang pag-asa yan, palit na lang tayo ng bago. So, ano bang reading ng heater yan? Usually kasi, pag dito pa lang, pag naka-on yan, ito, wala sira yung switch nito eh. Yan. Ang reading ng heater niyan, ayan oh. Yan yung reading ng heater. Pagka i-off, ang switch, ayan. Naka-on, off. So, pagdating dito, tingnan natin. Wala oh. On, off, on, off. So, wala na siya. Deads na to. At bakit ko nasigurado na heater? Umilaw kasi to. Pag sira yan, yung mechanical dyan ay sira, dapat wala tong ilaw. Okay, so yun ko sa inyo kung anong uh, diskarte din nyo. So dito, kaya sira naman to, tatanggalin natin yung switch na yan. Kung match dito, match parehas ba? Parehas? Kung parehas yan, papalit natin yan. Tanggalin natin to, ilipat natin dyan. Okay?